Hangarin natin ang makarating sa langit sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ngayong araw pong ito, inaalala natin ang lahat ng mga yumao na. At ang ating pong ebanghelyo ay mula kay San Juan, chapter fourteen, verse six. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Kapag daw po tayo namatay ay mayroon tayong tatlong lugar na maaring mapuntahan. Una, syempre yung langit, pangalawa ay purgatorio, at yung pangatlo ay impyerno. Pero ang pangarap ng Diyos para sa ating lahat ay makarating tayo sa langit. At sana ito rin ang ating asamin. Paano po ba tayo makakarating sa langit? Ang sagot, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo, sapagkat si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Ang Diyos ay nagkatawang tao sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo na nakipamuhay sa ating lahat. Ipinakita niya sa atin kung paano dapat tayo mabuhay sa mundong ito. Ipinakita niya sa atin kung paano tayo makakarating sa buhay na walang hanggan. At kung tutularan natin si Jesus kung paano magmahal, kung paano mahabag, magpakababa, magmalasakit, kung paano magpatawad, kung paano mamuhay sa mundong ito, tiyak, kapag tayo po ay namatay, doon tayo makakarating sa langit at doon natin mararanasan ang buhay na walang hanggan. Sa araw pong ito ay nagpapaalala sa atin na ang kamatayan ay hindi nagtatapos sa pakipag-ugnayan natin sa lahat ng mga minamahal natin sa buhay na pumanaw na, kundi magpahanggang ngayon ay nagpapatuloy ang ating pakipag-ugnayan sa kanila sa pamamagitan ng ating pag-alala at pananalangin sa kanila. Kaya huwag na huwag po natin kakalimutan na sila'y lagi natin ipagdasal upang sa gayon makatiyak po tayo na sila ay maging kapiling na ng Poong Maykapal, na kung saan wala nang pagdurusa kundi tanging pag-ibig at kapayapaan na lamang ang mararanasan nila. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.